Sa video na to, tuturuan kita kung paano i-set up ang email mo sa web dot com at i-connect siya sa Gmail so you can manage everything in one place. Hey guys, ako si Ashley at kung lagi kang nalilito kung paano mo pagaganahin ng maayos yung professional email mo o nakakapagod na mag-check ng kung ano-anong inbox, this video is going to make your life a lot easier.
O ng a
Pag maayos ng email setup, mas legit tignan yung business mo at mas nakakatipid ka ng oras everyday.
mas day
Ipapakita ko sa inyo step by step exactly how to get your web dot com email setup and running and how to forward or send messages from Gmail para you never miss an important email again.
and
Kung nagsiset up ka ng first website o online brand mo, you'll definitely want to follow along.
kung
Bago tayo magsimula, gusto ko lang sabihin na ang web dot com ngayon ay supported na ng Network Solutions.
ted
So kapag sinabi kong web dot com, sila yon pero through Network Solutions.
basically
Ang web dot com ay simple all-in-one platform kung saan pwede kang gumawa ng website, bumili ng domains, at mag-set up ng business email addresses.
all site
Para talaga siya sa beginners, kaya super user-friendly, pero syempre hindi ibig sabihin obvious lahat.
of
Lalo na pagdating sa pag-set up ng email, especially kung gusto mong gamitin yung Gmail mo, may ilang steps na kailangan sundan.
mo
Bago tayo magsimula, tignan muna natin ang key features ng web dot com.
una
Una, meron silang website builder na sobrang daling gamitin.
kas
Kasama sa web dot com yung user-friendly website builder na may drag and drop interface, kaya perfect to para sa beginners na gusto gumawa ng website hindi kailangan mag-code.
na ng
May wide range din sila ng professionally designed templates para sa iba't ibang industries and business types.
na and at
Lahat ng websites na ginawa sa web dot com ay mobile responsive. Ibig sabihin, automatic na nag-a-adjust para maganda yung itsura sa smartphones, tablets, and desktops.
ibig pangalawa
Pangalawa ay may domain name registration.
dito
Ito, pwede ka mag-search at mag-register ng sarili mong custom domain tulad ng your business dot com. Nakakatulong ito para mas maging credible yung brand mo at mas madaling mahanap online.
at line
Sa karamihan ng web dot com plans, may free domain ka for the first year at ng domain management can be handled within the same dashboard.
at lahat pangat
Pangatlo ay professional email hosting. Pag bumili ka ng domain o website plan sa web dot com, pwede kang gumawa ng professional branded email address tulad ng info at your domain dot com o your name at your domain dot com.
pwede o com
Importante ito para mas mukhang credible ka kapag nakikipag-communicate sa clients, collaborators, o vendors.
collab may
May kasama ring webmail access sa web dot com, ibig sabihin pwede mong i-check email mo sa kahit anong device gamit lang ang simple browser.
yung per
Pang-apat ay Gmail integration and email forwarding.
and ding
Sa web dot com, pwede mong i-integrate yung professional email mo sa Gmail account mo.
mo and ka
Ibig sabihin, makakapag-send and receive messages ka gamit yung web dot com address mo nang hindi kailangan lumipat-lipat ng inbox.
na at
Nakakatipid to ng oras, sure na hindi ka rin makakamiss ng important emails all while maintaining a polished and professional appearance.
ng
Panglima ay S S L security included. Sa karamihan ng web dot com plans, may free S S L certificate ka na kasama.
did na
Nakakatulong to para maging secure yung site mo at maprotektahan yung data na sinishare mo sa visitors. Kapag may S S L site ka, lalabas tong secure sa browser at mas Pinagkakatiwalaan ng mga tao.
kapag Plus,
Plus, mas pinaprioritize din ng search engines like Google secure websites sa reach sa search rankings.
yung
Next ay built-in S E O and marketing tools. Kasama na sa platform yung basic S E O tools para makatulong na lumabas yung website mo sa search engine results.
mo
Pwede kang mag-edit ng meta tags, maglagay ng page descriptions, mag-include ng keywords para mas tumaas yung visibility.
and
May marketing features din sa web dot com ng blog functionality at lead capture forms mapalago yung audience mo at makakolekta ng contact information.
may tulad para mas pang
Pito ay yung e-commerce capabilities. Kung gusto mong magbenta ng physical o digital products, may simple e-commerce features na kasama sa web dot com. Pwede ka mag-add ng product catalog sa website mo, mag-set up ng shopping cart, tumanggap ng payments, at mag-manage ng inventory direkta sa dashboard.
pwede ka tumanggap
Dahil dito, magandang option siya para sa creators and small business owners gustong mag-set up ng basic online store nang hindi kailangan gumamit ng third-party platforms.
dahil na gusto na ngayon
Ngayon, ang next step mo ay gamitin yung exclusive link namin sa description para makuha mo yung best price. Tulad ng sinabi ko kanina, web dot com partner na ngayon ng Network Solutions.
tulad ay
So, click mo lang to, tapos piliin mo yung email option.
tap
Makikita mo na may ilang choices sila. At meron silang professional email plan perfect para sa aspiring entrepreneurs.
at na ang
Ganda kasi mura lang. It's one dollar and seventy-five cents per month for one year term.
kasama
Kasama na dito yung twenty-five gigabyte storage, professional email gamit yung domain mo, across devices, plus shared calendars, contacts, pati docs and spreadsheets.
sync
Meron din silang professional email plus plan.
meron at
Ito naman ay email and productivity solution para sa small businesses.
and
This is just four dollars and ninety-nine cents per month for one year term. Kasama na dito yung eighty gigabyte email storage, professional email gamit yung domain, lahat ng features ng professional email plan.
at plan
Bonus pa, secured na siya with guard encryption, kaya mas safe yung communications mo.
kaya
Kung ready ka na mag-start, i-click lang yung add to cart. Pagkatapos piliin kung ilang mailboxes yung gusto mo. Pwede rin mag-upgrade kung trip mo, piliin lang yung no thank you. Kung meron ka ng sariling domain, pwede mo na siyang gamitin.
kung
Kung wala pa, pwede ka mag-search at pumili anong terms ang gusto mo.
kung
After nun, ilagay yung credit card details mo para masarap yung account.
mo
Type kung individual ka or business organization.
tap
Tapos ilagay mo yung business name, pangalan mo, first and last name, address, payment info.
and pag
Pag okay na lahat, click mo lang yung submit payment. Pag nakalogin ka na and set up na rin yung account, punta ka sa email section para gumawa ng bago mong email address.
punta after
After nun, open mo yung webmail inbox para ma-check gumagana siya.
kung
Next step, punta ka sa Gmail mo tapos click settings, see all settings at piliin mo yung accounts and import.
see port
Dito i-add yung mail account at ilagay yung email address mo. May option ka kung Gmail or P O P three.
or
Piliin mo yung P O P three. Ilagay lang yung webmail server at login details, tapos piliin kung gusto mo mag-iwan ng copy ng message sa server o hindi.
at pili
Pag okay na lahat, save mo lang.
is tap
Tapos punta ka lang sa send mail as, tapos i-click yung add another email address, ilagay yung web dot com email mo, tapusin yung verification process.
email at
After nun, pwede ka na mag-send and receive ng emails gamit yung web dot com address direkta sa loob ng Gmail.
ng So sige,
Sige, punta na tayo sa pros and cons. Unahin natin yung pros.
una,
Una, professional look. Kapag may sarili kang domain-based email, mukhang trustworthy and legit yung brand mo.
mas and mo hindi
Next, simple setup. Hindi siya matagal i-set up lalo na kung susundin mo yung Gmail integration steps. Isa pa, all-in-one platform siya.
is
Pwedeng i-manage yung website, domain, at email mo sa isang dashboard.
at kaya sa
Syempre, affordable din. Ang web dot com ay friendly both tools and pricing. Ngayon naman sa cons, medyo basic Lang yung web dot com.
medyo Yung
Built-in email client niya, hindi ganun ka-smooth gamitin. Kaya malaking tulong yung Gmail integration.
next,
Next, limited yung flexibility. Hindi kasing dami ng advanced features para sa dedicated email server tulad ng Google Workspace.
kumpara
And lastly, yung customer support nila minsan okay, minsan hindi.
yung
Kung mas stuck ka, pwede mag-iba-iba yung response time nila.
kung
So para sa'yo ba tong email setup na to? Kung nagsisimula ka pa lang at gusto mo ng mabilis and affordable na way para makagawa ng branded email, then yes.
kung
Sobrang okay nito, lalo na kung Gmail talaga yung plano mong gawin na main inbox.
na
Makukuha mo yung best of both worlds. Perfect yung options na to para sa freelancers, new entrepreneurs, coaches, o kahit sino na gumagawa ng first website nila at gusto agad makakuha ng polished from day one.
new first so
So, dito na nagtatapos yung video. Kung gusto mong i-grow yung brand mo, mas magmukhang professional online, malaking difference agad yung may maayos na email setup.
o
Kung gusto mong i-check yung web dot com na ngayon ay Network Solutions na, gamitin mo lang yung exclusive link namin sa description.
kung gusto ng remind
Reminder lang na affiliate links to, so may maliit kaming commission pero wala namang extra cost from you.
home
Huwag kalimutan, gamitin yung links namin sa baba.
gam
Sobrang thank you in advance sa support nyo.
please
Please like and subscribe at mag-iwan ng comments sa questions sa baba. Gusto naming marinig ang thoughts.
ba nyo
This channel is dedicated to helping you build and launch your very first website, digital product, or online brand.
digital.
Maraming salamat sa panonood and kita-kits sa susunod na video.